Mahalaga ang wika sapagkat ito ang nagiging salamin at kaluluwa ng isang bansa at maituturing natin itong kayamanan. Kaya naman napakahalaga ng gramatika sa retorika at sa mismong wika, sapagkat kung mali ang gamit natin ito ay maaaring magkaroon ng kalituhan o kaguluhan sa pagdating ng panahon. Bawat salita ay may iba't ibang kahulugan, kaya't nararapat lamang na matutunan natin ang wastong pagpili at paggamit ng mga salita sa pamamagitan ng striktong pagsunod sa mga tuntuning panggramatika. Ilan lamang ito sa mga napansin naming maling gamit ng mga salita. Una, pinto at pintuan. Ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawang ito? Ang pinto ang siyang nagsisilbing sangga sa lagusan. Ang lagusan naman na kung saan nakalagay ang pinto ay ang mismong pintuan. Ikalawa, hagdan at hagdanan. Kagaya ng pinto at pintuan, magkaiba rin ang dalawang ito. Hagdan ang tawag sa mga baitang na binababaan at inaakyatan natin. Samantalang ang hagdanan naman ang bahaging kinalalagyan ng hagdan. Ikatlo, pahirin at pahiran. Kapag sinabi sa inyo ng inyong ina na, "Anak, pahiran mo nga ng sipon ng kapatid mo, mukha atang sala." Kung sadyang pilosopo ka, sasabihin mo, paano yun? Ngunit may punto ka. Ang ibig sabihin ng salitang pahiran ay ang paglalagay ng isang bagay sa pamamagitan ng pagpahid. Maaaring baguhin natin ang pangungusap sa pahirin mo ang sipon ng kapatid mo, na ang ibig ipahiwatig ay tanggalin mo ang sipon ng kapatid mo. Ikaapat, ang panlaping tiga. Ikaw, tiga saan ka?
Ako po si Mark Lawrence Luna, tiga Tanauan City, Batangas.
Sa katunayan, wala naman talaga salitang tiga at hindi ito angkop na gamitin. Dapat
Ako po si Mark Lawrence Luna, taga Tanauan City, Batangas.
Ikalima, ang salitang kila. Kagaya ng panlaping tiga, wala rin salitang kila. Kina lang dapat ang gamitin natin.
Uy Harold, saan pala tayo kakain? Galamina.
Ang kina ang maramihan ng salitang kay. Ikaanim, kundi at kungdi. Wala namang mali sa mga salitang ito, maliban na lamang kung mali ang paggamit nito, lalo na sa pagsulat. Ang kasing kahulugan ng salitang kundi ay ang salitang maliban o except sa salitang Ingles. At ang kungdi naman ay ang pinaikling kung hindi. Ikapito, nang at nang. Nang, N A N G. Ang ginagamit kung ang mga sumusunod na salita ay pandiwa o pang-uri. At nang, N G, naman ang ginagamit kapag ang sunod na salita ay pangalan. Ang nang o ang N A N G ay ginagamit bilang pang-angkop sa pang-abay. Ikawalo, ang salitang bitaw. Hindi mo mahahanap sa anumang talatingin ng Tagalog o diksiyonaryo ang salitang bitaw. Sa halip, bitiw ang salitang angkop na gamitin.
Huwag kang bibitiw bigla.
Ikasiyam, nakakapagpabagabag.
Nakakapagpabagabag.
Pabagabag.
Nakakapagpabagabag.
Marahil sikat ang salitang ito sa pagiging tongue twister nito. Ngunit mas angkop na gamitin ang salitang nakapagpapabagabag mula sa salitang ugat nito na bagabag. Wala namang salitang kabagabag. Kaya mas angkop gamitin ang nakapagpapabagabag, nakapagpapabagabag. At panghuli, ang paglalapat ng salitang ang. Gaya ng ang ganda mo, ang tamis ng mangga, at ang dali naman ng pagsusulit. Hindi ba't kung titingnan mo, wala namang mga mali sa salitang ito. Ngunit kung pagmamasdan mong mabuti, ay parang kulang ito. Mas angkop gamitin ang salitang kay ganda, kay ganda mo, kay tamis ng mangga, at kay dali ng pagsusulit. Maaaring tanggap na ng karamihan ang mga ganitong kataga, ngunit mas mainam pa rin gamitin ang tamang formulasyon.